Hello, good morning. Good morning, good morning, good morning. Kumusta kayo lahat? Kumusta? Tagal naman ang in-order ko pagkain. Paano dumarating? Kumusta kayo? Ano mga... Para sino ito yung unang-unang ano natin? Viewer. Si Varga Daily. Wow, Varga Daily Vlog. Tapos nandyan si Grace Tanyate. Si Jeneline Florendo nandyan. Ang nagsabi na suplado ako ng person. Sino yon? Nandyan. <laughs> Nanonood. Ayan guys, ayan. Mm, ayan. Yung tungkol kay Miss Crazy, ay ipaubaya ko na sa inyo yan kung ano interpretation niya. Ayoko na, tama na. Basta nasabi ko na yung peace ko. Eh siya kasi sumisimang eh. Ayaw niyang, ayaw niya i-focus doon sa, sa issue na talaga kung bakit ako nagsasalita. Yung nangangalkal siya ng mga basura kasiraan ni Analing sa basurahan. Ayaw niya i-tackle yun, no? Kung ano-ano sinasabi, yung ano daw, yung mga mga tungkol sa sa pagiging defender niya, na matagal na siya. Wala naman kumi-question doon. Kahit na gaano ka katagal dyan, Day, ha? Kapag mali ang ginagawa mo, kahit nauna ka pa sa akin dyan, pupunahin kita dahil mali ka, yun lang naman yun eh. Kung ano-ano nang uh, tinatopic mo. Ito na ba iba pag, uh, pag narumiris back ako, sasabihin, tama na, tama na, mabait naman, nakikinig naman si ano, Miss Crazy. Nakikinig ba yon? Iba naman yung, iba naman yung pagkakaintindi niya tungkol sa, sa ano, sa mga mamis ni Lili, ni Dindo na nandoon. O sige, awayin mo. Ayaw mo pala ng uh, peace eh. Awayin mo, sige, sumugod ka. Ang tapang mo pala eh. Tayo nga, gusto nga tayo ng katahimikan. Ikaw naman yung parang, uh, akala mo, gaano ka ba katapang talaga? Halika dito. Gaano ka ba katapang talaga, Kulot? Nag-reaction ka, hindi naman, hindi mo tinutumbok yung ano ko, yung point ko. Yung pangangalkal mo sa basura kasiraan ni Analing. Yun lang naman. Kung ano-anong alpot-alpot. Alpot-alpot. Sampalin kita yung alpot-alpot ka dyan eh. Gumagaya ka kay Bugris eh. Di mo magaya-gaya si Bugris, Day. Wala ka sa kalingkingan ni Bugris. Huwag kang uh, mag-ilusyon. Uh, Paalpot-alpot ka pa. Titigilan na sana kita eh. Yun, nababas, nakikita ko naman. Meron ka namang ano. Uh, kung, kung magkakaroon, magkakamali ako sa mali, gano'n. Uh, bakit ako magkakamali? Umigil ka nga dyan. Matagal na daw siya malin. Ano matagal sa malin? Kami ang nag... Uh, wala daw ako ambag. Kami ang nag, nagbuo ng malin. Wala ko ambag.
Hindi ko yata, ikaw yata ang wala, hindi ano eh. Ikaw yata ang walang alam. Di mo alam ang partisipasyon ko sa MHALYN? Kanina nag-post ako, eh, sabi, ano na, uh, nakikinig na si, si ano, si Miss Crazy, nakikinig, kabab, kababasa ko lang, anong ginagawa, inaano na naman niya ako ngayon. Oh, paano matapos to? Binura ko nga yung post ko eh. Tapos ayan ka na naman. Ayaw mo tumbukin yung reklamo ko, yung pangangalkal mo na basura sa kasiraan ni Analing. Doon lang naman eh, kung ano-anong sinasabi mo eh. Manauna, nauna, nauna yung tungkol sa defender-defender. O sige, magtapang-tapangan ka dyan. Umuwi ka dito, sugurin mo lahat ng mga nag, nagmabas kay ano, kay Analyn. Tapang-tapang mo. Hoy, day! Gumagaya ka kay Bugris. Wala ka sa kalingkingan ni Bugris. Yan ang tandaan mo. Sabi ng mga ano mo na na tigilan na ka na eh. Ikaw naman na ayaw tumigil. Kung ano-anong... Ba't ayaw mo tumbukin yung, yung tumbok ko naman? Yung pangangalkal mo ng basura kasiraan ni Analyn, yun ang tumbukin mo, hindi yung kung ano-ano. Ginagawa mo tanga yung mga viewers mo, yung viewers naman nila, oo nga, inaaway lahat ng mga ano, hindi naman eh, nagkakataon lang. Kakataon lang, may nakikita akong hindi maganda. Yun lang yun. Hindi naman sa, kahit naman sino, inaaway ko kapag may nakita akong hindi maganda. Hello, good morning Maricel Federico. Hello, hello. Ah, gusto ko malaman na i-reaksyonan mo yung yung reklamo ko sa iyo ng pangangalkal mo na basura sa mga baho noon ni Analyn. Yun ang gusto ko marinig. Hindi yung mga kaalputan mo. Ayaw mo tubukin, ayaw mo sagutin eh. Kung ano-ano sinasabi mo. Defender kami, defender ako, defender ako. O sige ka, matapang ka pala, sugurin mo lahat dito. Binura ko na nga yung post ko eh. Ayan kaya naman, nakita ko naman yung ano mo. Paano tayo matapos ito? Sabi ko na, ay buti naman. O, eh, ayan ka na naman, nakakaano ko, nakanonood ko lang. Ayaw mo matigil to, gusto mo ring... Ang, ang inaantay ko, yung sagot mo sa, sa, sa tanong ko kung bakit hanggang ngayon nangangalkal ka pa na mabaho ni Analing. Yun ang sagutin mo, hindi kung ano-ano.
Yun ang sagutin mo. Bakit ka nangangalkal ng, ng mga baho noong araw kay Annalyn? Yun ang sagutin mo, hindi yung kung ano-ano na matagal ka ng defender, matagal ka na, oh, matagal na. Pero anong ginagawa mo? Mali naman yung ginagawa mo. Matagal na, pero mali naman yung ginagawa mo. Yun ang sa akin. Binura ko nga yung post ko eh, yung latest post ko tungkol sa'yo. Ayun, nakikita naman kita kung ano-ano sinasabi. Paano tayo matapos niyan? Tatapos tayo kung sagutin mo, itopic mo, yung tungkol ano ang uh, nag-udyok sa'yo kung bakit yung mga baho ni inapas ni Annalyn na kinakalimutan ni Annalyn, yun ang uh, gusto mo ipalabas at uh, mapanood ng mga bagong malin. Uh, alam mo din ang, ang, ang ano ang uh, ang hina ng ano no, ang interpretation mo. May mga bagong malin, eh sabihin tayo na ano na wala wala daw defender. Nagsabi ba ako ng ganon? Sabi ko, yan lahat na eight hundred something, mga defender yan. Wala akong sinabing wala defender. Luka-luka. Nanood ka na lang sa live ko kahapon, di mo pa, di mo pa inintinding mabuti. Ha. Nag-reaction ka na wala namang katuturan ng reaction mo. Nag-focus ka doon sa mga sa mga fans ni Dindo na ano na nanonood ng concert. Ano yun? Ano kayo? Ang issue dito, yung namumulot ka ng basura ng kasiraan ni Annalyn. Bakit ayaw mo i-topic yan? Ginagawa mo bobo yung mga nanonood sa'yo eh. Nakaka-high blood lang, Rose Ann eh. Kasi iba naman yung si... Ang inasahan ko, doon siya mag-focus, kung sa, alam ko sasagot ito. Itong kulot na itong baklang ito, sasagot ito. Pero alam mo yung sagot na, yung mga hindi mo naman topic talaga na, na nasabi mo lang while doing your live, yun pa talaga siya na-focus. Hindi niya pinocus yung main topic, yung main reason kung bakit ako, bakit ko siya kinall out doon sa pangangalkal nga ng mga basura kay Annalyn in the past. Ano motibo niya? Anong motibo niya at gano'n ang ginagawa niya palagi? Ano ba motibo mo? Yan ba ang defender? Defender ka na nun? Na i-screenshot yung mga panira kay Annalyn at itapan mo doon sa mga picture? Ng mga picture sa concert? Yun ba yun? Defender ka na nun? Magaling ka ng defender yun? Matagal ka ng defender nun?
Yabang-yabang ng kulot na ito eh. Hoy! Nasabi mo wala akong ambag. Oh, wala siguro malaki ambag. Pero yung pagbuo ng MHALYN, kaya kami nandyan napasok dyan sa J D P, nakipag-collab, dahil kami sa amin ni Benny Andaya. Kung, kung di mo alam yan, para sa kaalaman mo, bakla, magtimpla ka na ng kape dyan, ikaw ang walang alam. Sabi mo wala akong alam? Ikaw ang walang alam, magtimpla ka na ng kape dyan. Sabi mo walang alam? Ah, walang alam ako. Kaya nga ako napunta dyan. No, kami nga din, mga lindo pa kami. O, so? Mga lindo ka pa pala eh. Bakit? Lindo ka pala eh. Bakit nandyan ka pa? Lindo ka pala. Diba sabi niya lindo siya? O lindo ka pala eh. Ba't nandyan ka? Ba't nagsusumiksik ka? Ang gusto kong i-retaliate mo, i-rebut mo, ang tanong ko sa iyo kung bakit nangangalkal ka ng mga basura sa mga uh, nagdaang mga episode nung uh, hindi pa ano, wala pang MHALYN, nasa basura pa. Bakit kayo, bakit ganun? Bakit nga ba? Bakit ka nangangalkal? Yun ang tanong eh. Yun ang dapat mong sagutin, hindi kung saan-saan nag, nagsisimang-simang ka. Ito namang mga mamis niya. Ay nako, ganun talaga yun si Timmy. Inaaway yung mga defender. Hindi ko, nagkakataon lang. Nagkakataon lang na may nakita akong mali. Maling mali. Kung hindi nakita niya, ako nakikita ko sa mata ko. Ano sinasabi mo lang ambag, kahit pa paano may ambag ako. More or less kami ang nag-uusap ni Benny Andaya tungkol dyan sa collaboration ng MHALYN. Tandaan mo yan, baklang kulot ha. Sabi-sabi, walang ambag. Ikaw, ano ambag mo? Kala mo na napakalaki ang ambag mo. Sa J D P, ano ba ambag mo? Naka, bumili ka ba ng ticket? Ilan ba ang ticket binili mo? I-check nyo nga kung bumili ng ticket tong kulot na ito. Yabang-yabang na ito. Bumili ka ba ng ticket? Nyeta ka, wag mo akong paandaranday. Huwag kang mag-alabugris, day. Ang layo-layo mo. Nag-alabugris ito eh. Palibhasa parehong Ilonggo eh. Okay lang puso ko, tsa. Bakit sila? Siya, hindi sila. Isa lang kalaban natin ko dito.
Rose Ann Tejada, I, I, I got your point po, Tito. Oo, noon pa ko sinasabi to eh. Kung ano-ano mga re- reaction niya sa naging live ko, pabalik-balik ako para na akong timang eh. Noon sa issue na pangangalkal niya ng baho ni Annalyn noong araw. Anong motibo mo? Anong motibo mo? May malis eh. Anong motibo mo? Sa pagkalkal mo sa nakaraan ni Annalyn at itapal mo sa mga pictures o sa picture doon sa meet and greet kung saan nagkasayahan ang lahat. Doon ako, doon ang question ko eh. Pasimang-simang kang bayuta kayo wake. Patapang-tapangan ka eh, nag-aalabugris ka eh. Di mo naman kaya. Paalpot-alpot ka pang leche ka. Binura ko nga yung post ko kanina eh. Sabi niya, ay, nakikinig naman si Crazy. Dahil kinig, anong, anong ginawa mo? Ha? Nag-video ka at uh, nag-reaction ka, hindi mo nire-react yung main, main ano ko, question ko. Kung bakit ka nangangalkal ng mga baho ni noon ni Annalyn. Yun lang naman eh. Ambag niya, chismis. O sinabi niya, wala akong ambag eh. For your information, Day, kami ang nag-usap ni Benny Andaya. Ha? Walang malin kung hindi sa aming dalawa ni Benny. Yan, tandaan mo ha, baklang kulot ha. Sasabihin mo walang ambag. Ako pa talaga sabihin mo walang ambag. Hindi ba bubuo ang malin kung walang, walang, walang idea. O palagi ko sinasabi si Julian, si Julian. Tapos kami pinag-usapan namin ni Benny. Sa akin, nag, nag ano si Benny na sabihin kayo natin kay mother. O wag na muna, wag na muna, maganon. O hanggang sa sinabi na namin. O kahit pa paano may ambag ako, Day. Huwag mong baliwalain ang aming ano, ang aming uh, intellectual uh, property rights diyan sa Mali na yan. Kung ayaw mong ano, kung ayaw mong uh, irespeto yan, okay lang. Pero sa totoo lang, kung i-copyright yan, may meron kaming ano, meron kaming ano ni Benny Andaya diyan. Sasabihin mo wala ambag? Leche ka? Ikaw ano ambag mo? Ang paalpot-alpot mo dyan. May hidden agenda siya. Oo talaga. Nahalata ko talaga yan. Nahalata ko talaga yan. May, baka nga, lindo siya. Baka ngayon lindo pa rin siya. O, di ba sabi niya, lindo kami noon. O, lindo ka pala eh. O, bakit nagsusumiksi ka dyan? Lindo ka pala. Sinabi niya, lindo siya eh. O, lindo ka pala eh.
May tendency siya o hidden agenda. Tama ka, tama ka. Sino ito nagsabi? Mary Grace. Wala na, wala na. Nalalaso na itong utak ng baklang ito. Lalo, nalalaso na ito sa sobrang singhot niya ng kape dyan. Nagpapatay pa siya para dumami ang views. Nagpapahype. Ka? Ako ang sasabihin mo wala ambag? O ngayon alam mo, nasa amin ni Benny idea ang ganon. Ano masasabi mo? Ikaw, ano ambag mo? Lindo. Lindo ang ambag mo, Lindo. Kami Malin. O ano bang in ngayon? Malin. Di ba? Pisting yawa ka ha, bayuta ka ha. Wag mo ako, day. Wag mo talaga ako anuhin, day. Di ka natitigilan, day. Basta nasa katuwiran ako, day. Meron kang ginawang katarantaduhan dahil sa kay Annalyn. Wag mong, wag mong i-deny yan. Kahit na totoo ba, ba, tama ba Malin? At tama ba mga mami? Titigil na ako? Pinapatigil ako. Sino nagsabi tumigil ka? Sinabi ko lang na may mali kang ginawa. Wala akong sinabi na tumigil ka. Kung ano-ano yung mga interpretation ng baklang ito. Palibhasa kulot, yung utak niya kumukulot din. Yung main issue, hindi niya pinupuntirya. Kung ano-ano. Ah, sabi ni Yesha, oh, pass is pass na nga. Pero lagi niya kinokontent yung mga basher ni Annalyn. Tama yan. I-real talk yan. Kaya lang hindi niya uh, magets pinopoint mo, sir. Hindi niya magigets kasi takot siya dahil guilty siya. Kung ano-ano mga yung mga nasabi ko na side side uh, side na side topic lang, yun dati yung content niya. Hindi. So sabi niya, wala, sabi ni Akla, wala daw, wala, sa, wala daw uh, defender. Eh sabi ko nga maraming defender, eight hundred forty-five thousand, mahigit na, ang defender ni Annalyn. Boba! Boba ka talaga! Nag-umpisa yan sa dito, oh. Sa intelligence namin ni ano, Benny Andaya, ni, ni Julian. Sabihin mo, wala akong ambag. Hindi, chika, ikaw, ano ambag mo? Bumili ka ba ng ticket? Hindi, chika, wag mo akong paandaran baklang kulot, ha? Nagpapapabugris ka, puta ka? Di kita tatatandaan, tatatandaan, day. Totoo lang. Mali ang ginawa mo, mali. Yun ang, kung ayaw mo aminin yan, okay lang. Pero wag ka nang mag-ano doon kung ano-ano yung mga side, side, sidelights naman nasabi ko. Hindi yun ang main topic.
Defender o defender, mag-defend ka, wala nang problema eh. Kaya ayusin mo pagdepensa mo. Huwag kang man, in, sa, in, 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 uh, in, ano kasi, in passing kasi, di mo alam nakakasira ka, sinisira mo si Annalyn. Sino ba ang binabalikan? Hindi naman ikaw eh. Si Annalyn ang binabalikan. Yun ang tandaan nyo. Sa mga post mo, hindi ikaw ang tinitira eh. Si Annalyn ang tinitira. Ambag niya chismis. Ba? Tinigilan na nga kita kasi marami nag nakikiusap. O, okay naman yan si Miss Crazy. O, miss, nakita ko ngayon-ngayon lang. Binalahura mo ako. Sa pagkakaalam ko, di siya bumili ng ticket ng MHALYN. Dito, oh! See? Kapal na mukha mo, sasabihin mo, ambag, ambag, ambag. Di ka nga bumili ng ticket pala eh. Samantalang kami ni Benny, bumili kami ng ticket. Para meron kaming panchicha doon. Kapal na mukha mo pala, ha? Kulot na bakla, kapal na mukha mo. Sa totoo lang, bistado ka na. Yabang-yabang mo, gusto mong uh, matulad kay Bugris, malayo ka kasi kay Bugris, day. Di kalingkingan, hindi mo mararating ang narating ni Bugris. Tandaan mo yan, baklang kulot. Walang respeto po siya, sabi ni Colleen. Wala talaga, kasi kung may respeto ka, hindi mo na kailangang i-post ang mga kasiraan ni Annalyn. Yun ang gusto ko pabalik-balik ko nung isang araw pa sinasabi ko. Kung may respeto ka, kung mahal mo si Annalyn, hindi ka na mangangalap na mga paninira kay Annalyn at i-post mo, ilagay mo, idikit mo sa mga picture ng MHALYN, ng concert, ng meet and greet. Bakit ayaw mo yung ano, bakit ayaw ka magpaliwanag tungkol doon? Kung ano-ano, nito mga mamis, papalaban ka sa mga mamis. Ba't ayaw mong itapik yon? Yun ang question ko sa'yo. Ang pangangalakal mo ng dating mga baho ni Annalyn. Na yung mga bagong MHALYN na walang alam, ngayon alam na. Dahil sa'yo. O di ba? Panira ka eh. Super panira ka sa moment, dai. Sabi-sabi mo may ambag ka, ako walang ambag. O ngayon, alam mo na ang katotohanan. Sino ang brainchild ng MHALYN? Hindi naman si Juban at saka si Lito ang brainchild yan eh. Sino ang pinaka, pinaka-source, pinaka-tuburan kung bakit nabuo ang MHALYN? Di mo alam yan. Ikaw ang walang alam. At puta ka.
Sabi ko sa inyo, wild ka sa social uh, socmed. Pero sa personal, tahimik. Hindi, case to case basis, dahil pagka wala namang ano, wild din naman ako in, kahit sa in person eh. Diba? Tumigil, tinigilan na nga ito, binura ko na nga yung post ko eh. Ayan ka na naman, ayaw mong tumigil ah. Kung mag-post ka, doon ka, doon ang topic mo, doon sa tanong ko, kung bakit ngayon, hanggang ngayon, ha, nangangalap ka pa rin ng mga kasiraan ni Analing at didikit mo sa mga pictures ng concert. Yun ang itopic mo, yun ang gusto naming marinig. Bakit ganon? Bakit ganon ka? Anong motibo mo? Meron kang motive eh. Sinasabi mo na ano, lindo ka, ah, lindo ka pala eh. O tama pala. Wala kang wala kang pakialam kay kay Malin ah, sa sa kay Analing. Ha? In process, yun ang ginagawa mo. Hindi naman talaga pag-depensa ginagawa mo. Ikaw na naman nagsasabi sa sarili mo na dep- defender ka eh. Ha? Ikaw na naman nagsasabi defender ka. Sa totoo lang, di ka naman inaakla sa defender ka ng lahat. Self, ano ka, self-proclaim ka eh. Alam mo, sa totoo lang, for the views ka lang naman talaga eh. Ginagawa mo yun for the views. Gusto mo maakit yung mga yung mga malin, gusto mong maakit yung mga mga lindo. Doble kara ka sa totoo lang. Wala kang pagmamalasakit kay Malin. Kasi kung may pagmamalasakit ka, di mo gagawin yan. Tandaan mo yan, bakla. Babu.